So yan, what's up mga idol? Ay, may bisita tayo dito, mga idolo natin yan, oh. Taga saan kayo? Ayan, mga idolo natin, oh. Galing ito, taga Torrijos daw. Si Jason. Nako, ito ata yung, <laughs> ano ko ah. Si, ano, star sender ko to eh. Ito, idol natin isa pa, oh.
Jude po.
Jude daw, Jude. Ayan, magatingin daw sila ng kung ano makikita nila din eh.
At yun na nga mga idolo ay wala ng intro-intro at winelcome ko na sila dun sa aking munting tindahan at ayan na. Unang-una pa lang pagpasok pa lang ay yung kulay violet agad ang kanyang kinuha.
May iba sa akin eh. Sa akin, ano na eh. Paunahan na lang eh.
Nako ay alams na.
Silicone na.
Nako ay idol din pala ito ni Violet.
Ayun lang, nabuta na.
At ayan, nagtingin din siya nung lever boots kasi nga ilalagay daw niya doon sa kanyang bike kaso wala tayong available na black. At ayan na, nagtingin pa siya ng ibang pyesa at yung kasama niya kumuha siya ng lever boots na kulay violet. At sa kanya naman ay yung handle grip na violet. At ayan na, nagpahabol pa nga siya ng brake pad at pinacheck nga niya kung anong klase daw yung brake pad. Ay sabi ko meron akong available dito, huwag kang mag-alala idolo. Kaya ayan, binaklas ko na at pinatakid na rin niya sa atin mga idolo. At ayan na, yan ang ating customer ngayong hapon, sina Idolo Mark Jason Peña Flor. Napakaangas, from Torrijos pa yan mga idolo ah. Galing pang Sibuyao. Pero nasa box siya ngayon. Aw, baw naman. At maya-maya pa nga ni ay binaklas na nga ni natin at tinakid na natin yung bagong brake pad doon sa kanyang dalang road bike. Ay irihiram laang daw niya. Ay nako, inaalagaan pa rin. Sana all inaalagaan. Nako naman talaga. At ayan, pagkatapos natin palitan yung brake pad ay itinakid na natin doon sa kanyang frame na Mountain Peak. Kita mo naman yung logo ng kanyang rim, Envy.
Wow.
Aus, napakaangas. Nako, ito naman ay na talagang solid na solid na idolo natin kasi siya yung sumusuporta sa atin sa mga uploads natin. Nako, sana naman ay bigyan siya ng maraming blessings ni God sa araw-araw ba. Nako, at ayan na, pagkakabit nga natin ay inadjust ulit natin yung kanyang brake pad kasi nga medyo sumasayad at nako, kailangan i-adjust natin na maayos yung caliper para walang maging problema. At ayan, trial and error lang tayo dyan mga idolo kasi nga yun may sumasayad at sumasayad talaga dun sa kanyang gilid na brake pad. At ayan na nga mga idolo, hala, adjust pa rin natin ang adjust at makukuha din natin yung tamang timpla. At shoutout sa mga idolo natin dyan na patuloy na nanonood at nagsishare ng aking video.
Auto shoutout sa inyo mga idolo, comment lang kayo dyan. At pagkatapos nga ay ayan na, dumako na tayo sa kwentahan kung magkano yung nasira ko sa kanilang bike. Abaw naman at nasira. At ayan na, pagtapos nga ng bayaran, ayan na, sukli ang malala naman.
At na ere.
At nako, maraming salamat sa mga nanonood dyan mga idolo. Abang-abang lang sa mga next upload kung saan nako naman magabigay ulit tayo ng blessings ba. At ito na nga, kinabit na ni idolo yung kanyang level boots. At nako, ay napakaangas naman ng lever boots niyan. Oh, violet na violet mga idolo, ay violet talaga naman. His sauce ay pag hindi ka naman lumakas talaga niyan. At maya maya pa ay syempre uwian na.
At mauwi na si mga idol natin dyan, oh. Thank you, idol.
Thank you po.
Yan. Idol, thank you. Yan, ingat kayo, ingat, ingat. Ingat kayo.